Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Ang share kong video sa inyo ngayon ay isang gamit na naman o napaka-importanteng gamit sa pag-install ng solar. Kung ito ay install natin sa bubong. Mag-unpack po tayo or unboxing. Tingnan po natin. Okay, buksan na natin. Ito po yung mga kababayan. Siyempre, kung sa bubong tayo mag-install, kailangan natin ito. Of course. Nagpa-deliver ulit tayo sa Shopee. Tingnan natin kung kung okay naman. Hindi ko sure kung okay, siyempre kasi hindi pa natitest eh. Tingnan natin. Sana sintatag ito ng mga ginagamit ko. Yan. Ayun. Sana okay yan, no? Makita nyo po, ladder po yan mga kababayan. Ladder. Sinubukan ko lang pag ganyan muna. Tapos subukan ko pabaliktad kung kaya ko ano. Kaya ko hugutin. Ayun. So far, kaya naman. Mhm. Mukhang maayos naman. Mukhang maayos. Kailangan muna siyang i-assemble. Ito. Itong picture niya. Yung ladder na yan. Tingnan niyo po ah. Itong actual. Sana gumagana lahat ng function niya. Yung locking system niya. Para ma-perform niya lahat ng function. Yan, opo. Itong sinasabi kong locking system. Sana gumagana yan. Sana walang sira. Tapos ito. Yan. Tapos ito ang stand niya. Dalawa magkabilaan. Para pag uh, yung stand niya magamit natin pagdating dito sa kanyang A-type. Ganito. Ganito niya oh. Ayan. Tapos ganito. Tapos mayroon pa siyang parang yung magtatayo yung dalawang stand niya, tapos pwede ka tumayo sa ibabaw. Kasi apatan ito. Yan oh. Kapag in-straight yan, ito dalawang stand, tapos ito naman ay sa ibabaw. Ipapakita ko po ulit sa inyo kapag nag-set up na ako ng, ng sinasabi ko. Ayan po mga kababayan. So thank you for watching. Panoorin, panoorin nyo na lang po sa susunod kasi i-assemble ko yan. Titingnan natin kung gagana ng maayos, kung tama lahat ng kanyang function.